You need to be more careful with the orders. Customers are complaining about the wait time.
Sa baryo ng Dumarao, Capiz, nakatira noon ang isang dalagang nagngangalang Eliza. Labing siyam na taong gulang lamang siya. Ngunit bakas na sa mukha niya ang pagod at hirap ng buhay. Sa maliit nilang bahay na yari sa kawayan at pawid, araw-araw niyang nakikita ang pinipilit ng kanyang inang si Aling Dorina na itawid ang gutom nilang mag-ina. Ang ama ni Eliza ay matagal nang pumanaw, isang mangingisdang nalunod sa dagat matapos ang isang malakas na bagyo. Tahimik ang buhay sa baryo, ngunit may usap-usapan tungkol sa ina ni Eliza. Marami raw ang naniniwala na si Aling Dorina ay isang mangkukulam, isang babaeng marunong tumawag ng mga espiritu at magpadala ng sumpa sa mga taong nagkasala. Hindi ito pinapansin ni Eliza noon. Para sa kanya, chismis lamang iyon ng mga kapitbahay na naiinggit. Ngunit may mga gabi na naririnig niyang may mga bulong sa ilalim ng bahay, mga tinig na tila tinatawag ang pangalan ng kaniyang ina. Nang hindi na kinaya ni Eliza ang hirap ng buhay, nagpasya siyang makipagsapalaran sa Maynila. Dalawang libong piso lang ang laman ng kanyang bulsa, pero puno siya ng pag-asa. Ang sabi niya sa ina, "Nay, hindi na po kayo mahihirapan. Magtratrabaho po ako sa syudad." Ngumiti lamang si Aling Dorina, ngunit malamig ang kaniyang titig. "Mag-ingat ka, aanak, aniya. Huwag kang, huwag kang papayag na apihin. Dahil kung sakali, tandaan mong anak kita." Hindi alam ni Eliza kung bakit kakaiba ang pagkasabi nito ng kanyang ina, pero hindi na niya binigyan ng malisya. Pagdating sa Maynila, namasukan si Eliza bilang service crew sa isang sangay ng Jollibee sa Quezon City. Bago siya nagsimula, masigla pa ang kanyang mga ngiti, parang batang sabik sa bagong buhay. Ngunit mabilis na napalitan iyon ng kaba at pag-aalala nang makilala niya ang kanilang manager, si Jessica. Si Jessica ay tatlumpung anyos, maputi, at palaging may suot na makapal na kolorete. Sa unang tingin ay maganda, ngunit ang kaniyang mga mata ay tila laging may halong panunuya.
Mayabang, istrikto at tila may galit sa mundo. Ah, ikaw pala si Eliza. Malamig na bati nito nung unang araw. Taga-Capiz ka, yung lugar daw ng mga aswang. Sabay tawa, kasunod ang alingasngas ng ibang crew. Tinawanan siya ng lahat at doon nagsimula ang pagdurusa ni Eliza. Araw-araw si Eliza ang laging pinag-uutusan ng mga maruruming gawain. "Yung C R linisin mo!" Sigaw ni Jessica kahit may iba pang bagong crew. Kapag may reklamo ang customer, si Eliza rin ang sinisisi. Minsan, binuhusan siya ni Jessica ng malamig na soft drink sa harap ng iba dahil nalaglag daw ni Eliza ang baso. At kahit umiiyak na siya, pinilit niyang manahimik. "Pasensya na po, Ma'am Jessica." Iyon lang lagi niyang nasasabi. Ngunit ang pinakamasakit ay nang magsimulang magkalat ng chismis si Jessica na amoy daw probinsya si Eliza. Na baka raw aswang ito kaya laging tahimik. Unti-unting lumayo sa kanya ang ibang crew. Sa bawat gabi, pag-uwi ni Eliza sa inuupahang kwarto sa tabi ng rails, tumutulo ang luha niya sa unan. Minsan, kinakausap niya ang larawan ng ina. "Nay, gusto ko na pong umuwi, pero hindi ko po kayang sumuko." Sa labas ng kanyang bintana, tila may mga pusang umiiyak at sa bawat iyak, naririnig niya ang mahihinang bulong. "Eliza, huwag kang magpabaya." Isang gabi ng Sabado, bago magsara ang Jollibee, nagpasya si Jessica na lokohin si Eliza. "Eliza," sigaw niya, "mag-inventory ka sa tiles. Bilangin mo lahat, mula counter hanggang C R. Gusto kong malaman kung ilan yan." "Ah, ma'am, tiles po," gulat ni Eliza. "Oo, kung matalino ka, bilangin mo lahat. Bilisan mo." Sabay ngisi ni Jessica habang palihim na itinutok ang kanyang cellphone. Habang si Eliza ay nakayuko at dahan-dahang binibilang ang bawat tile, tawa ng tawa ang manager at ang ibang crew sa gilid. "Ang tanga! Binibilang talaga," sabi ng isa. Nang matapos ang video, agad itong in-upload ni Jessica sa TikTok. May caption pang, "Kapag probinsya na sa Jollibee, pati tiles binibilang." Sa loob lamang ng isang araw, nag-viral ang video. Libo-libong komento ang nagbuhos ng pangungutya. "Tanga naman nito. Baka aswang nga. Ganyan talaga sa Capiz. Hindi marunong mag-isip."
Kinabukasan, pagpasok ni Eliza sa trabaho, nakayuko siya habang pinagtatawanan ng lahat. "Uy, Miss Tiles, ilan na tiles sa counter?" Sigaw ng isa. Hindi niya na napigilan. Tumakbo siya papalabas, humagulgol sa kalsada at hindi na bumalik sa Jollibee. Kinabukasan, umuwi siya sa Capiz. Tahimik, walang imik. Pagdating niya sa kanilang bahay, sinalubong siya ng ina na tila alam na ang lahat. "Anak," sabi ni Aling Dorina habang hinahaplos ang buhok ni Eliza. "Sinaktan ka nila, di ba?" Tumango siya, nanginginig. "Nay, pinahiya nila ako. Ginawa nila akong katatawanan." Tahimik si Aling Dorina. Tila may kumislap sa kaniyang mga mata. Kung ganun, panahon na para matuto silang rumispeto sa dugo ng mga taga-Capiz. Kinagabihan, ipinahanda ni Aling Dorina ang isang palanggana ng tubig, mga buto ng manok at isang lumang larawan ng Jollibee branch na pinagtatrabahuhan ni Eliza. Pinaupo niya ang anak sa harap ng apoy. "Hindi mo kailangang matakot, anak. Hahayaan nating ang mga anino ang magparusa." Bumigat ang hangin. Nagsimulang umusal ng mga dasal si Aling Dorina sa wikang matagal nang nakalimutan. Mula sa itim na alon ng usok ng kandila, lumitaw ang hugis ng babae, ang mukha ni Jessica. Nakangiti pa. Ngunit sa isang iglap, napalitan iyon ng mukha ng takot. Sa Maynila, dalawang araw matapos ang pag-uwi ni Eliza, nagsimulang maranasan ni Jessica ang kakaiba. Una, bigla na lang siyang nagigising sa gabi, may naririnig na mahihinang tapak ng paa sa loob ng apartment niya. Pagbukas niya ng ilaw, wala naman. Pag-off niya, may boses na bumubulong. Is, dalawa, tatlo, ilang tiles na ba? Nang una, inisip niyang stress lang, pero gabi-gabi, naririnig pa rin niya iyon. Hanggang isang gabi, pagharap niya sa salamin, may nakitang refleksyon sa kanyang likuran. Isang babae, maputla, may mahabang buhok at umiiyak ng dugo. "Bakit mo ako pinahiya?" Mahinang sabi nito. Napaatras si Jessica, nanginginig at sinigaw ang pangalan ni Eliza. Kinabukasan, hindi siya pumasok sa trabaho. Ngunit nang dumating siya makalipas ang tatlong araw, namutla ang lahat ng crew. May mga gasgas sa pader, parang may nagsulat gamit ang kuko. "Ilan ang tiles?" Pagkalipas ng isang linggo, bumalik si Eliza sa Maynila. Ngunit ibang-iba na siya. Tahimik pa rin, ngunit malamig ang kaniyang mga mata.
Hindi na siya nag-apply muli. Nagpunta siya sa mismong branch kung saan siya pinahiya. Nakita siya ng isa sa crew. Napasigaw. "Eliza! Akala namin," "Akala niyo ano?" Malamig na tanong niya. "Na hindi ako babalik?" Kinagabihan, nang magsara ang branch, nagpasya si Jessica na mag-overtime. Siya lang mag-isa. Habang nag-i-inventory, ah, napansin niyang bukas ang pinto ng stockroom. "Hello? May tao ba?" Tawag niya. Walang sumagot. Ngunit sa sahig nakita niyang may nakasulat gamit ang ketchup. "Bilangin mo ulit." Nang lingunin niya ang paligid, nandoon si Eliza. Nakatayo sa madilim na sulok. "Eliza! Anong ginagawa mo rito?" Ngunit hindi sumagot ang dalaga. Lumapit ito, dahan-dahan, hanggang sa makita ni Jessica na ang mga mata nito ay itim at sa bawat hakbang ay may lumalabas na abo sa sahig. "Hindi mo ako dapat pinahiya. Eh Eliza, sorry. Hindi ko sinasadya. Trip lang yon. Viral lang sana." <clears throat> Ngunit bago pa niya matapos, narinig niya ang mga boses sa paligid. Hanggang sa tumunog ang bawat tile sa ilalim nila, parang may humahampas mula sa ilalim ng lupa. Sumigaw si Jessica. Ngunit ang sahig ay bumuka. At mula roon ay lumabas ang mga kamay. Itim, mahahaba, at malamig. Hinila siya pababa. Ang huling narinig ni Jessica ay ang tinig ni Eliza. "Ilang tiles ang binilang mo?" Kinabukasan, dumating ang mga pulis sa branch. Sarado ang pinto. Ngunit nang buksan nila, maayos ang lahat, maliban sa isang bagay. Sa sahig ng dining area, nakasulat sa dugo, "Walang makakatakas sa binilang." Wala si Jessica. Hindi rin natagpuan ang kaniyang katawan. Ngunit nang palitan ng bagong tiles ang sahig makalipas ang isang buwan, may isang trabahador ang nagsabi, "Boss, bakit parang may mukha sa ilalim ng tiles?" Wala na silang nagawa kundi takpan iyon ng panibagong semento. Si Eliza, wala nang nakakaalam kung saan siya nagpunta. May ilan na nagsasabing bumalik siya sa Capiz, tahimik na namumuhay kasama ang kanyang ina. At sa tuwing may bagong manager na magmamataas o mambabastos ng mahirap, sinasabi ng matatanda, "Mag-ingat ka. Baka anak ni Aling Dorina ang makaharap mo."